Ikalabing apat ng Oktubre, taong isang libo't siyam na raan at apatnapu't tatlo. Isinagawa ang inaugurasyon ni Jose Laurel bilang ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas na kontrolado ng mga Hapones sa kalagitnaan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Itinaas ni na General Emilio Aguinaldo at Artemio Ricarte ang bandila ng bansa dito makaraang ipinagbawal ito ng sakupin ng mga Hapones ang Pilipinas. Kasunod naman ng seremonyang ito ang pagkakatatag ng administrasyon ni Laurel ng Japan-Philippine Pact of Alliance na nagbigay daan sa di umano'y kooperasyon ng mga Hapon sa politika, ekonomiya at militar ng Pilipinas. Hinawakan ni Laurel ang pwesto hanggang sa katapusan ng digmaan na kanyang nakuha dahil sa malapit niyang relasyon sa mga opisyales ng Hapon, at dito ay kinailangan niyang pamunuan ng isang gobyerno na hindi patok sa mga mamamayan habang sinusubukan bawasan ang mga karahasan na nagaganap sa mga Pilipino.